Naririnig ang malakas na alingawngaw ng hangin habang nakaupo si Emma sa tabi ng kandila, sinusundan ng kanyang daliri ang mga guhit sa kanyang palad. Palagi niyang nararamdaman na siya ay naiiba. Hindi maipaliwanag na mga panaginip, mga pangitain ng apoy, mga bulong na tinatawag ang kanyang pangalan sa kalagitnaan ng gabi. Hanggang isang araw, natagpuan niya ang isang lumang aklat na nagbunyag ng isang nakakagulat na katotohanan: may mga tiyak na petsa ng kapanganakan na konektado sa mga mangkukulam mula sa kanilang nakaraang buhay. Bumilis ang tibok ng kanyang puso habang iniisa-isa niya ang listahan at naroon ito, ang kanyang petsa ng kapanganakan. Isa lang ba itong pagkakataon? O minsan na nga ba siyang naglakad sa lupa bilang isang mangkukulam, bumibigkas ng mahika sa ilalim ng liwanag ng buwan? Paano naman ang iyong petsa ng kapanganakan? Tuklasin natin. Naranasan mo na bang makaramdam ng hindi maipaliwanag na koneksyon sa sobrenatural? Isang kakaibang hatak patungo sa hindi kilala na parang bahagi ng iyong pagkatao ay mula pa sa ibang panahon. Paano kung sabihin ko sa iyo na maaaring isa kang mangkukulam sa iyong nakaraang buhay? Sa loob ng maraming siglo, ang mga kwento tungkol sa mga mangkukulam ay marahang ibinubulong sa kasaysayan, mga lalaking at babaeng inakusahan ng pagsasagawa ng ipinagbabawal na mahika, tinugis at kinatakutan. Ngunit paano kung ang kanilang mga espiritu ay hindi talaga naglaho? May mga naniniwala na ang ilang tiyak na petsa ng kapanganakan ay direktang konektado sa mga kaluluwang minsang lumakad sa mundong ito bilang mga mangkukulam. Ang mga bakas ng kanilang nakaraang buhay ay nananatili pa rin, mga panaginip ng sinaunang ritual, matinding pagkahumaling sa buwan, at ang kakayahang malaman ang mga bagay bago pa man ito mangyari. Maaari kayang ang iyong petsa ng kapanganakan ay maihawak ng lihim ng iyong nakaraan? Posible bang dala mo ang kaluluwa ng isang mangkukulam na muling isinilang sa modernong mundo? Tuklasin natin ang misteryo at alamin ang katotohanan. Hangga't naaalala ng kasaysayan, ang mga mangkukulam ay naglakad na sa mundong ito, mga nilalang na may kaalaman na lampas sa kanilang panahon. Ang ilan ay mga manggagamot, ang iba ay may kakayahang makita ang hinaharap, at mayroong kinatakutan dahil sa kanilang koneksyon sa hindi maipaliwanag. Ngunit habang sinasabi ng kasaysayan na sila'y tinugis at sinunog sa stake, paano kung ang kanilang mga espiritu ay hindi talaga naglaho? Paano kung ang kanilang mga kaluluwa ay muling isinilang, dala ang mga alaala at kakayahan mula sa matagal nang lumipas na buhay? Ang koneksyon ng muling pagkabuhay at pangungulam. Sa maraming sinaunang kultura, naniniwala sila sa reinkarnasyon, ang paniniwala na ang isang kaluluwa ay muling ipinapanganak sa iba't ibang panahon, natututo at patuloy na umuunlad sa bawat buhay. Ayon sa ilang paniniwala, ang mga dating nagsanay ng mahika, ang mga bumigkas ng orasyon sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagbulong ng lihim sa hangin, at ginamit ang enerhiya ng kalikasan, ay hindi tuluyang nawala. Sa halip, ang kanilang mga kaluluwa ay nakahanap ng bagong katawan, bagong buhay at kung minsan, dala pa rin nila ang mga bakas ng nakaraan.
Ang koneksyon ng petsa ng kapanganakan at panghuhulam. Sa loob ng maraming siglo, ang mga mistiko at astrologo ay nagsaliksik upang hanapin ang mga koneksyon sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Sinasabi nila na may ilang tiyak na mga petsa ng kapanganakan na umaayon sa mga celestial energies na nag-ugnay sa isang individual sa mga kaluluwa ng mga mangkukulam na minsang nabuhay bago sila. Hindi lamang ito mga random na petsa, naniniwala ang ilan na ang mga ito ay konektado sa mga siklo ng buwan, galaw ng mga planeta, at maging sa mga sinaunang ritual na isinagawa ng mga mangkukulam noon. Ang mga taong ipinanganak sa mga petsang ito ay kadalasang nakakaranas ng kakaibang mga pangyayari. Ang ilan ay may malinaw na panaginip ng isang panahon na hindi nila kilala, nakatayo sa bilog ng kandila, bumibigkas ng mga salita na hindi nila kailanman natutunan. Ang iba naman ay may malalim na koneksyon sa kalikasan, isang hindi maipaliwanag na hatak sa mga halamang gamot, kristal, at apat na elemento ng kalikasan. Ang ilan pa nga ay nagkakaroon ng mga alaala na hindi kanila, mga sulyap ng isang buhay na hindi nila natatandaan, isang buhay na puno ng mahika, misteryo, at minsan, trahedya. Maging ang mga hindi namamalayan ang kanilang nakaraang buhay ay maaaring magdala ng mga natirang takot. Naranasan mo na bang makaramdam ng matinding takot sa apoy? Isang malalim na pagkabalisa sa mga simbahan o sa mga simbolo ng pag-uusig. Sinasabi ng iba na ang mga takot na ito ay maaaring nagmula sa mga kaluluwa ng mga mangkukulam na pinahirapan noon, mga bakas ng kanilang paghihirap na nananatili sa kanilang panibagong buhay. Mga palatandaan na ikaw ay minsang isang mangkukulam. Hindi lang ito tungkol sa petsa ng kapanganakan, may iba pang senyales. Nakaranas ka na ba ng pakiramdam na parang may isang taong kakikilala mo pa lang, ngunit parang matagal mo na siyang kilala? Isang malalim na koneksyon na hindi maipaliwanag. May paniniwala na ito ay isang palatandaan ng isang taong nakasama mo sa isang nakaraang buhay, marahil isa pang kaluluwa na minsang nakatayo, kasama mo sa isang bilog ng mahika. Isa pa ay ang matinding pagnanais na maunawaan ang sobrenatural. Ang mga taong dating mangkukulam sa kanilang nakaraang buhay ay madalas na naaakit sa tarot cards, astrology, mga siklo ng buwan, at iba't ibang espiritual na ritual, kahit hindi nila alam kung bakit. Para bang may bahagi ng kanilang kaluluwa na nakakaalala ng isang bagay na matagal nang kinalimutan ng kanilang isipan. At hindi rin natin dapat kalimutan ang malakas na intuisyon. Maraming nagsasabi na ang mga dating mangkukulam ay may matalas na pakiramdam, nararamdaman nila ang mga bagay bago pa ito mangyari, nahuhuli ang enerhiya sa isang silid, at kung minsan, alam na nila ang sasabihin ng isang tao bago pa man ito bitawan. Isang kakayahang mahirap ipaliwanag, ngunit imposible ring baliwalain. Ikaw ba ay isa sa kanila?
Maaaring ang iyong kaluluwa ay minsan nang nabuhay noon, bumibigkas ng mahika sa ilalim ng buwan, bumubulong ng mga orasyon sa dilim. Sa buong kasaysayan, may ilang mga petsa na naiugnay sa mahiwagang enerhiya, kosmikong pagbabago, at espiritual na paggising. Ngunit paano kung ang ilan sa mga petsang ito ay may direktang koneksyon sa mga taong minsang nagsanay ng pangungulam sa kanilang nakaraang buhay? Ayon sa mga astrologo, historiador, at mistiko, may ilang mga petsa ng kapanganakan na may natatanging kahulugan, mga petsang sinasabing muling isinilang ang makapangyarihang kaluluwa, dala ang mga alaala ng kanilang nakaraang buhay bilang mangkukulam. Posible kaya na isa sa mga ito ang iyong petsa ng kapanganakan? Alamin natin ang katotohanan. Ang kosmikong koneksyon, paano naugnay ang petsa ng kapanganakan sa pangungulam? Ang paniniwala na ang mga dating mangkukulam ay muling isinilang sa ilalim ng partikular na celestial na kondisyon ay hindi bago. Nakaugat ito sa sinaunang astrolohiya at numerolohiya, kung saan ang ilang planetaryong pagkakahanay ay pinaniniwalaang nagdadala ng enerhiya ng mahika, karunungan at sobrenatural na intuisyon. Astrological influence. Ayon sa ilang astrologo, ang mga taong ipinanganak sa makapangyarihang panahong astrolohikal, gaya ng sa panahon ng lunar eclipses, Wiccan Sabbats, o planetary retrogrades, ay may mas mataas na posibilidad na naging espiritual na tagapagpraktis sa kanilang nakaraang buhay. Ang siklo ng buwan. Ang buwan ay palaging naging isang mapagkukunan ng kapangyarihan para sa mga mangkukulam. Ang mga ipinanganak sa ilalim ng isang full moon, new moon, o sa panahon ng isang lunar eclipse ay pinaniniwalaang may malakas na koneksyon sa pangungulam, dahil ang mga yugtong ito ng buwan ay sagrado sa sinaunang ritual na pangmahika. Ang koneksyon sa witch trials. May ilang petsa ng kapanganakan na tumutugma sa makasaysayang mga pangyayari, gaya ng Salem Witch Trials o ang pagtugis ng mga mangkukulam sa Europa. May mga naniniwala na ang mga kaluluwa ng mga napaslang sa mga persekusyong ito ay muling isinilang sa o malapit sa mga petsang ito. Mga petsa ng kapanganakan na pinaniniwalaang may koneksyon sa pangungulam. Bagaman maraming naniniwala na ang lahat ng kaluluwa ay maaaring muling maisilang sa iba't ibang panahon, ang mga sumusunod na petsa ay sinasabing may natatanging koneksyon sa mga dating mangkukulam. Enero 3, kaluluwa ng manggagamot. Ang mga ipinanganak sa petsang ito ay pinaniniwalaang dating herbalista o matatalinong manggagamot sa kanilang nakaraang buhay. Sila ay kadalasang naaakit sa mga halaman, natural na panggagamot at holistic na mga pamamaraan. Ang kanilang kakayahang maramdaman ang enerhiya at emosyon ng iba ay ginagawa silang likas na empath. Pebrero 18, anak ng buwan. Ipinanganak sa panahon ng malalim na espiritual na pagkakahanay, ang mga taong isinilang sa petsang ito ay madalas makaranas ng matingkad na panaginip o ihivu. Sa kanilang nakaraang buhay, maaaring nagsanay sila ng mahikang lunar at nagsagawa ng mga ritual sa ilalim ng liwanag ng buwan.
Marso 21, Mangkukulam ng Equinox. Ang petsang ito ay sumasabay sa Spring Equinox at sinasabing kabilang sa mga ipinanganak dito ang mga mangkukulam na nagtrabaho kasama ang balanse ng kalikasan. Sila ay madalas makaramdam ng malalim na koneksyon sa pagbabago ng mga panahon at maaaring nagsanay ng mahikang nakasentro sa lupa. Abril 30, Gabi ng Walpurgis. Sa lumang Europa, ang petsang ito ay ipinagdiriwang bilang isang gabi kung saan nagtitipon ang mga mangkukulam ng lihim. Ang mga isinilang sa petsang ito ay pinaniniwalaang may malalim na ugnayan sa sinaunang mga samahan ng mangkukulam at maaaring makaramdam ng hindi maipaliwanag na pananabik sa nakaraan. Hunyo 23, Mangkukulam ng Midsummer. Ipinanganak malapit sa summer solstice, ang mga kaluluwang ito ay malamang nasangkot noon sa mga ritual ng apoy at mga proteksyon na mahika. Madalas silang may malalim na koneksyon sa enerhiya ng araw at maaaring naaakit sa paggamit ng enerhiya para sa pagpapagaling o manifestasyon. Oktubre 31, Mangkukulam ng Samhain. Marahil ito ang pinakakilalang petsang may kaugnayan sa pangungulam. Ang Halloween, Samhain, ay isang sagradong panahon kung kailan manipis ang tabing sa pagitan ng mga mundo. Ang mga isinilang sa petsang ito ay maaaring may hindi pangkaraniwang koneksyon sa mga espiritu, nakaraang buhay at divination practices. Disyembre 13, Pagkagising ng Mistiko. Ang petsang ito ay historikal na naiugnay sa espiritual na paggising at mga pangitain. Ang mga isinilang sa araw na ito ay maaaring nagtataglay ng malakas na intuition, kakayahang makakita ng hinaharap, clairvoyance, o isang pambihirang kakayahan na maramdaman ang hindi nakikita. Paano kung wala ang iyong petsa ng kapanganakan sa listahan? Huwag mag-alala, ang mga mangkukulam ay isinilang sa lahat ng panahon at lugar. Ang listahang ito ay nagtatampok lamang ng ilan sa pinaniniwalaang mga makapangyarihang petsa, ngunit maraming iba pang mga salik ang maaaring magpahiwatig ng koneksyon sa pangungulam sa isang nakaraang buhay. Kung nakikilala mo ang iyong sarili sa mga senyales ng isang dating mangkukulam, malalim na intuition, koneksyon sa kalikasan, pagkahumaling sa sobrenatural, at matinding deja vu, maaaring ikaw rin ay nagdadala ng espiritu ng isang mangkukulam, anuman ang iyong petsa ng kapanganakan. Naramdaman mo na bang hinahatak ka patungo sa hiwaga ng universo? May mga bagay ka bang naranasan na hindi mo maipaliwanag, mga panaginip, pangitain, o isang matinding pakiramdam na alam mo ang mga bagay bago pa ito mangyari? Maaaring hindi lang ito mga pagkakataon, posibleng mga palatandaan ito na isa kang mangkukulam sa iyong nakaraang buhay. Maraming tao ang nabubuhay na may malalim na koneksyon sa isang sinaunang bagay, isang bagay na tila nakalimutan na, ngunit nananatili sa kailaliman ng kanilang kaluluwa.
Kung minsan mong naramdaman na parang hindi ka ganap na nababagay sa mundong ito, maaaring dala mo ang mga labi ng isang nakaraang buhay kung saan nagsanay ka ng mahika, nagpapagaling ng iba, o maging naparusahan dahil sa iyong mga kakayahang mistiko. Narito ang ilan sa mga pinakakaraniwang palatandaan na maaaring ikaw ay isang mangkukulam sa iyong nakaraang buhay. Isa, may hindi maipaliwanag na koneksyon sa buwan at kalikasan. Ang mga sinaunang mangkukulam ay may malalim na koneksyon sa mundo, sa buwan, at sa mga elemento ng kalikasan. Kung nakararamdam ka ng matinding hatak patungo sa buwan, lalo na sa panahon ng full moon, new moon, o lunar eclipse, maaaring ito ay palatandaan ng iyong koneksyon sa mga ritual na panglunar noong nakaraang buhay mo. Nakakaramdam ka ba ng kapayapaan kapag nasa kalikasan ka? Nadarama mo ba ang enerhiya ng mga puno, tubig, at hangin? Maraming mga dating mangkukulam ang nagdadala pa rin ng koneksyon na ito at nakakaramdam ng muling pagsigla kapag sila ay nasa kagubatan, ilog, o malawak na parang. Dalawa, may matitinding panaginip o ihivu. May mga taong nakakapanaginip ng kakaibang mga bagay, mga panaginip na tila hindi lang basta panaginip kundi alaala. Naranasan mo na bang managinip kung saan ikaw ay gumagawa ng isang ritual, nakasuot ng sinaunang damit, o nakatayo sa isang silid na may kandilang nakapalibot sa iyo? May mga nananaginip rin ng pagtakas, pagtugis, o nakatayo sa isang korte habang inakusahan ng isang bagay na hindi nila maunawaan, mga bakas ng isang buhay kung saan sila ay naparusahan dahil sa kanilang kaalaman at kakayahan. Ang EGV ay isa pang karaniwang palatandaan. Kung minsan mo nang napuntahan ang isang lugar sa unang pagkakataon, ngunit pakiramdam mo ay dati mo na itong nakita, maaaring ito ay isang alaala mula sa iyong nakaraang buhay. Tatlo, may hindi maipaliwanag na takot sa apoy, pagkalunod o persekusyon. Maraming mangkukulam sa nakaraan ang sinunog, nilunod, o pinatay sa panahon ng mga witch trials. Kung mayroon kang matinding takot sa apoy, malalim na tubig, o hindi makatarungang akusasyon, maaaring ito ay dahil naalala ng iyong kaluluwa ang trauma ng nakaraan. Halimbawa, kung hindi mo matiis ang pag-iisip ng apoy kahit ito ay kontrolado, maaaring nasunog ka bilang isang mangkukulam sa iyong nakaraang buhay. Kung nakakaramdam ka ng panik malapit sa malalim na tubig kahit wala kang masamang karanasan dito, maaaring nalunod ka bilang paraan ng parusa noon. Kung may matinding takot kang maakusahan ng isang bagay na hindi mo ginawa, maaaring ito ay isang echo ng iyong nakaraang buhay kung saan ikaw ay isinakdal at hinatulan ng hindi makatarungan. Ang mga takot na ito ay hindi palaging may malinaw na dahilan sa kasalukuyang buhay, ngunit maaaring magkaroon ng kahulugan sa konteksto ng reinkarnasyon. Apat, naaakit ka sa pangungulam, astrolohiya, at sobrenatural. Palagi ka bang naaakit sa tarot cards, astrolohiya, spells, o mga ritual? Kahit hindi ka aktibong nagsasanay ng pangungulam, nararamdaman mo ba ang kakaibang hatak na pag-aralan ito?
Maraming mga taong naging mangkukulam sa kanilang nakaraang buhay ang natural na naghahanap ng kaalaman sa mahiwagang mundo. Madalas silang nakakaramdam ng malalim na koneksyon sa ilang simbolo, halamang gamot, o sinaunang aklat kahit hindi nila alam kung bakit. Maaaring ikaw ay isang herbal healer kung naaakit ka sa mga halamang gamot at natural na lunas. Seer o diviner kung interesado ka sa tarot cards, scrying, o panghula. Ritualist kung mahilig ka sa kandila, simbolo at espiritual na seremonya. Kung palagi kang naaakit sa ganitong mga bagay nang walang sinumang nagturo sa iyo, maaaring ito ay isang bakas ng iyong nakaraang buhay. 5. May malakas kang intuisyon at kakayahang mistiko. Isa sa pinakamalakas na palatandaan ng pagiging isang mangkukulam sa nakaraang buhay ay ang pagkakaroon ng matinding intuisyon. Kung kaya mong maramdaman ang mga bagay bago pa ito mangyari, makuha ang emosyon ng iba kahit hindi sila nagsasalita, o makarinig ng mga bulong ng kaalaman sa iyong isipan, maaaring dala mo pa rin ang kakayahan ng iyong nakaraang sarili. Mga palatandaan ng mataas na intuisyon. Alam mo agad kapag may nagsisinungaling. Nakakaramdam ka ng presensya kahit mag-isa ka sa isang silid. Nakakakita ka ng mga imahe, pangalan, o lugar sa iyong isipan na kalaunan ay nagiging totoo. Madalas kang may ipakiramdam tungkol sa isang tao o sitwasyon na lumalabas na tama. Ang ganitong kakayahan ay hindi basta-basta lumilitaw, madalas itong nagmumula sa kalaliman ng kaluluwa, mula sa mga nakaraang buhay kung saan nagsanay ka ng espiritual na sining. 6. May malalim kang koneksyon sa ilang panahon o kultura. Naranasan mo na bang makakita ng lumang painting, kastilyo, o sinaunang simbolo at maramdaman ang matinding damdamin? Maraming mga dating mangkukulam ang nakakaramdam ng hindi maipaliwanag na koneksyon sa partikular na panahon, kultura, o makasaysayang lugar, lalo na sa mga lugar kung saan ang mahika at pangungulam ay naging malakas. Kung naaakit ka sa medieval Europe, maaaring nabuhay ka noong panahon ng witch trials. Kung kinagigiliwan mo ang sinaunang mga simbolo o wika, maaaring ikaw ay kabilang sa isang lumang samahang mistiko. Kung may nostalgia ka sa lumang paganong tradisyon, maaaring naaalala ng iyong kaluluwa ang mga sinaunang ritual. Ang ganitong koneksyon ay madalas na mas malalim kaysa sa simpleng interes, ito ay isang pagkilala mula sa kaluluwa. Ano ang kahulugan nito para sa iyo? Kung nakikita mo ang iyong sarili sa maraming palatandaan sa listahang ito, maaaring minsan nang lumakad ang iyong kaluluwa sa landas ng pangungulam. Kung ikaw man ay isang manggagamot, isang tagahula, o isang taong nakakaunawa sa mas malalim na puwersa ng kalikasan, ang iyong nakaraang buhay ay patuloy na sumasalamin sa iyong kasalukuyang pagkatao. Ang ideya ng nakaraang buhay ay matagal nang bumighani sa maraming tao. May mga naniniwala na ang kaluluwa ay nagdadala ng mga alaala mula sa isang buhay patungo sa susunod na nag-iiwan ng mga bakas na maaaring maramdaman sa kasalukuyan.
Habang ang iba ay itinuturing itong imahinasyon lamang, may mga nakaranas ng nakapangingilabot at hindi maipaliwanag na koneksyon sa kanilang nakaraan, mga panaginip, pangitain, at alaala ng isang buhay na minsan nang isinabuhay bilang isang mangkukulam. Narito ang ilan sa pinakamisteryosong totoong kwento ng mga taong natuklasan na sila ay naging mangkukulam sa kanilang nakaraang buhay. Isa ang babaeng nakaalala ng kanyang sariling pagkabitay. Simula pagkabata, si Emily Green ay may matinding takot sa apoy. Kahit ang simpleng ningas ng kandila ay nagpaparamdam sa kanya ng matinding pagkabalisa, at ang init ng bonfire ay nagpapakilabot sa kanya. Walang sinuman sa kanyang pamilya ang makaintindi kung bakit hindi naman siya nasunog o nagkaroon ng anumang traumatikong karanasan na may kaugnayan sa apoy. Ngunit noong siya ay 29 taong gulang, nagsimulang bumalik sa kanya ang isang bangungot na paulit-ulit na bumabalik. Sa panaginip, siya ay nakatayo sa isang madilim na plaza, pinalilibutan ng mga taong galit na galit, sumisigaw ng mga paratang laban sa kanya. Kita niya ang matinding puot sa kanilang mga mata habang tinatawag siyang mangkukulam. Ramdam niya ang matigas na lubid sa kanyang pulso, ang nakakapasong init ng apoy na papalapit sa kanyang balat, at ang amoy ng nasusunog na kahoy. Ngunit ang pinakanakakakilabot, nakita niya ang sariling refleksyon sa panaginip, ngunit hindi ito ang kanyang kasalukuyang anyo. Nakasuot siya ng lumang kasuotan, ang kanyang mukha ay puno ng luha at takot. Sa takot, nagsimula siyang magsaliksik sa mga makasaysayang tala. Sa kanyang pagkagulat, natuklasan niya ang isang babaeng mula noong 1600 sa England na sinunog sa stake dahil sa paratang ng pangulam, at ang kanyang petsa ng kapanganakan ay kapareho ng kay Emily. Isa lamang ba itong pagkakataon? O muling bumalik sa kanya ang alaala ng isang buhay na matagal nang lumipas, dalawa ang bata na alam ang sinaunang mahika. 4 na taong gulang pa lamang si Ava Thompson nang magsimula siyang bumulong ng kakaibang mga salita, mga salitang hindi bahagi ng anumang modernong wika. Akala ng kanyang mga magulang ay nag-imbento lamang siya ng salita, hanggang sa isang araw, isang bisita ang nakarinig sa kanya at namutla sa gulat. Ang bisita, isang eksperto sa sinaunang wika, ay natanto na ang mga salitang sinasabi ni Ava ay mga sinaunang orasyon mula sa isang matandang wikang paganong pinaniniwalaang matagal nang nawala. Nagulat ang kanyang mga magulang at tinanong siya kung saan niya natutunan ang mga salitang iyon. Isang simpleng sagot lamang ang ibinigay niya. "Palagi ko nang alam ang mga ito." Habang lumalaki siya, lalong lumitaw ang kanyang kakaibang kakayahan. Nakakaramdam siya ng emosyon ng ibang tao bago pa man sila magsalita. Napapansin niya ang mga bagay na mangyayari bago pa ito maganap at palagi siyang naaakit sa kagubatan. Isang araw, sinabi niya sa kanyang ina, "Pakiramdam ko ay dati na akong isang mangkukulam. Naalala ko ang pag-ilaw ng kandila at pakikipag-usap sa mga bituin."
Paano nagkaroon ng isang batang-bata ng kaalaman sa isang sinaunang wika na halos wala nang nakakaalam? Isa ba siyang dating makapangyarihang mangkukulam na muling isinilang? Tatlo ang babaeng paulit-ulit na napanaginipan ang kanyang lumang coven. Sa simula, akala ni Sofia Reynolds na isang pangkaraniwang panaginip lamang ito. Bawat ilang linggo, siya ay nagigising sa kalagitnaan ng gabi, humihingal at pawis na pawis. Sa kanyang panaginip, nakikita niya ang isang bilog ng mga kababaihan, nakasuot ng mahabang robe, nakatayo sa isang clearing sa ilalim ng liwanag ng buong buwan. Magkahawak ang kanilang mga kamay, umaawit sa isang wikang hindi niya maintindihan, ngunit nagdudulot ng kakaibang kilabot sa kanya. Sa simula, binaliwala niya ito bilang isang kathang-isip. Ngunit habang tumatagal, nagsimula siyang magising na may mga salitang nakatatak sa kanyang isipan, mga pangungusap na hindi niya alam ang kahulugan. Isang gabi, isinulat niya ang mga ito at sinuri sa internet. Sa kanyang pagkagulat, natuklasan niyang ang mga salitang iyon ay bahagi ng mga sinaunang ritual na isinasagawa ng mga mangkukulam noong 1500. Habang naglalakbay siya sa Scotland, napunta siya sa isang maliit na baryo at agad niyang naramdaman ang matinding ihivu. Parang pamilyar ang mga kalye, ang mga gusali kahit kailanman ay hindi pa siya nakapunta roon. Ayon sa isang lokal na historiador, ang lugar na iyon ay dating tahanan ng isa sa pinakamalalaking coven ng mangkukulam noong 1600. Minsan nga ba siyang naging bahagi ng coven na iyon? Minsan na ba siyang tumayo sa ilalim ng buwan, bumibigkas ng mga mahiwagang panalangin? Apat ang batang lalaki na naaalala ang kanyang iibang ipangalan. Hindi lahat ng kwento tungkol sa nakaraang buhay bilang mangkukulam ay tungkol sa mga babae. Si David, isang 12 anyos na bata mula sa Ireland, ay palaging may matinding koneksyon sa kasaysayan. Ngunit isang araw, ginulat niya ang kanyang mga magulang nang igiit niyang ang tunay niyang pangalan ay hindi David, kundi Elias. Sa una, inakala ng kanyang mga magulang na ito'y bunga lamang ng kanyang imahinasyon. Ngunit hindi siya sumuko. Madalas siyang magising mula sa bangungot, sinasabing, "Paparating na sila. Iniisip nilang isa akong mangkukulam." Sa takot, nagsimulang maghanap ng sagot ang kanyang ina. Sa kanyang pagkagulat, natuklasan niya ang isang matandang tala mula 1600 is ng isang lalaking nagngangalang Elias na inakusahan ng pangulam at pinatay sa parehong rehiyon kung saan sila nakatira. Si David ay hindi pa nakakabasa tungkol kay Elias, ngunit alam niya ang mga detalye tungkol sa kaso na hindi niya dapat nalalaman. Maaari kaya na ang kaluluwa ni Elias ay muling isinilang bilang si David, dala pa rin ang takot at sakit ng isang nakalipas na pagkatao. Ikaw ba ay naging mangkukulam sa nakaraang buhay mo?
Ang mga kwentong ito ay maaaring tila hindi kapani-paniwala, ngunit marami ang nagpatunay na nakaranas ng mga alaala, pangitain, at takot na tila hindi nagmumula sa kasalukuyang buhay. Kung naramdaman mo na ang hindi maipaliwanag na koneksyon sa mahika, sobrenatural, o makasaysayang panahon na puno ng pangungulam, maaaring ang iyong kaluluwa rin ay may mga alaala na nakalimutan ng iyong isipan. Ngunit ano ang kahulugan nito para sa iyo ngayon? May epekto pa ba sa iyong kapalaran ang iyong nakaraang buhay? Ang nakaraan ay hindi kailanman tunay na naglalaho. Nanatili ito sa mga bulong ng hangin, sa panginginig ng ningas ng kandila, at sa matinding hatak na nararamdaman natin patungo sa mga bagay na hindi natin lubos maipaliwanag. Kung minsan mo nang nadama ang hindi maalis-alis na koneksyon sa pangungulam, mahika, o sobrenatural, kung nakaranas ka ng mga pangitain, panaginip, o hindi maipaliwanag na takot, maaaring dala mo ang kaluluwa ng isang mangkukulam na minsan nang lumakad sa mundong ito. Marahil ikaw ay isang manggagamot, nag-aalaga ng may sakit gamit ang mga lunas mula sa kalikasan. O kaya naman isang tagakita, gumagabay sa iba sa pamamagitan ng mga pangitain mula sa kabilang daigdig. O maaaring isa ka sa maraming naparusahan dahil sa kaalamang kinatakutan ng iba. Ngunit anuman ang buhay na minsan mong isinabuhay, nananatili ang tanong, ano ang gagawin mo sa karunungang dala mo ngayon? May epekto ba ang ating nakaraang buhay sa ating kasalukuyan? Marami ang naniniwala na ang mga dating mangkukulam ay may dala pa ring mga kakayahang taglay nila noon. Napansin mo na bang mas malakas ang iyong intuisyon kaysa sa iba? May kakaiba ka bang pagkahumaling sa mga sinaunang ritual o espiritual na gawain kahit hindi mo ito pinag-aralan? Maaaring ito ay mga box ng iyong dating sarili na nagising sa loob mo. Ayon sa paniniwala, ang mga naging mangkukulam sa kanilang nakaraang buhay ay natural na may kakayahang maramdaman ang enerhiya, makita ang hindi nakikita, at kahit makapag-manifest ng mga pangyayari bago pa ito mangyari. Ngunit nasa iyo ang desisyon kung paano mo tatanggapin ang koneksyong ito, ano ang susunod. Ngayon na nalaman mo na ang mga palatandaan, mga petsa ng kapanganakan, at ang mga totoong kwento ng mga taong natuklasan ang kanilang nakaraang buhay bilang mga mangkukulam, oras na para tanungin ang iyong sarili. Nararamdaman mo rin ba ang parehong koneksyon? Naniniwala ka ba sa nakaraang buhay? Sa tingin mo, maaari ka bang naging isang mangkukulam noon? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin. Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento sa ibaba, at sabay nating tuklasin ang mga misteryo ng nakaraan. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong puno ng hiwaga tungkol sa nakaraang buhay, pangungulam, at hindi maipaliwanag na mga pangyayari.